Hello or magandang hapon sa ating lahat, guys. Bagong araw, bagong vlogs. Magandang lahat. Good afternoon, everyone. Yes. Ano, nag-ano ako ng ano, papakain sa mga manok. Yan. Ayan. Ito yung laki. Rooster. Yung isang, nag-iisang laki. Nag-iisang lalaki. <laughs> Tatlo ang yung inahin. At yung mga piso nandoon. May nagdalang isa, mayroong dalawa, may anim, saka may dalawa, tatlo. Tsaka naglimlim yung isa, yung inahin. Yan guys, ang daming mga manok. Papakainin. Hapon na naman guys, ito talaga ang buhay. Pag hapon na papakainin. Kasi umuwi na sila. Dito sila na, yan. Yung inahin. Mainit. Ayan. Sobrang pawis. Yan. Yung iba. Ayan. Ay. Yung inahin. Yung inahin. Nagdala ng anim na piso. Anim na sisiw. O, ayan. Ano pa man ang hinahanap mo? Ano? Hinahanap kaya yung bugas yata. Bigas yung hinahanap. Yan guys. Hapon na. 5 o'clock. Papakain ng mga manok kasi padung na sila manghop. Matulog. Ha? Ay, chut, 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 chut. Halika, halika. Yung tatlong magkakapatid, apat to na wala yung isa. Nakaw. Ito na lang naiwan. Tatlo. Ano ang dalawa? White. Yan. Okay na. Ang lalaki ng... Kakakala ko na inahan. Ito na ko na inahan. Ito, ito. Ito. Yan guys. <laughs> Mao na ang kinabuhi, pastilan. Ang mga binuhi, hasol. Mga kat. Kat sa baga, oh, manungtong, ba ba? Mga piso. Ito ka buok. Ano yung piso? Ano? Musa na pud iyang kuan, oh. Upat. Ang unom wa pa.
Napaningkamot kaon. Gutom man kadiha. No? Malaki. Yeah. <laughs> Ag mga piso. Hindi po ng panghipos kay ulan unya. Yan ang mga daanan pasaka oh. Wow. Anim na piso. Namin tama kay gialimutan. Tulo. Saka na. Ayan guys, thank you for watching guys. Ito lang yung video ko. Salamat. God bless everyone.